Good morning, mga Kylo C. Samahan niyo ako for today's vlog. Nandito nga pala ang mga biyanan ko sa bahay ngayon at gagawa tayo ng ating breakfast. Naihatid ko na nga ang mga bata sa school at ngayon naman, gagawin ko yung breakfast naming tatlo dahil si mister ay nasa trabaho na din. Günaydın baba. Günaydın. Şey gitti mi? Ne? Yağmur gitti mi? Evet. Boşur iyi yanma. Evet Yaz iyi baba. Yağız gitti bakalım. Evet. Aslında onu hoca öğretmen göndermesi lazım. Hı hı. Bakalım. Iyi diye sen hastasın yollaması lazım. Öğretmen. Yağmurlu. Evet. Gönder mi evet. ya? Evet. Ha? Bakalım abi. Bakalım. Evet. Kaynıyor havuz su. mm okay. Yavrum bir şeye gerek yok annem ya. Tamam anne o kadar. Bir şey yapma. Ne şey yapacağız? Ne, ne olsa gerek yok. Sağ zahmet olur. Olsun. İyi mi? İyi mi sen? Hı? iyi, i̇yi mi sen? İyiyim, iyiyim, çok şükür. Tamam <laughs> değil mi? Yok. Ben bir saat değil mi? Ekmemek bana. Uyuyamayız di yok. yok anne ben, yatmıyorum. ben. O yanımda <laughs> <laughs> Evet vallahi. <'ım. gülüyor> çok sevdiğimiz, çok meğer dediğimiz. Allah'ta senin memürsün. Çocuklar oynuyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Yani saat kaç gideceğiz? Çocuklar gidince daha atkarı bırakalım. Hı? Nasıl? Gidin? Gerek yok öğleden sonra bırakayım. Çocuklar de gideceğiz. Problem yola gelmeyecek. Çocuklar yola mı Yok ya lacım bırakayım. Orada gidecek oraya gidecek. Kendileri Gel gelebilir mi? Ben anahtar veriyorum ya ya Ya'moda. Ondan sonra ben kumuş arayacağım. Hı -hı. öyle. Hava ayaz da şey çıksın ya. Cama, hayır bu cam iyi hava. Cama aç da hava nasıl ya? Uzak mı olayım 嗯。 Kis babaanne, kis babaanne. Ne hmm. yapacak şimdi? Oh. Evet. Hadi gel. Evet. Evet. Bunlar erkek mi? Şimdi mı? paglinis tayo guys ng isang batiyang hamsi, ang pambansang isda ng mga Turkish. Lumabas <laughs> nga kami ni Bianan kanina at dahil winter dito ay tag-isda, maraming isda at mura ang isda ngayon at fresh. Sabi ko kay Bianan, ipalinis na natin tong isda para hindi tayo maglinis kasi ang dami. Kaso lang guys, ayaw niya dahil mas malinis also. daw pag kami ang gumawa. Yeah, okay. Mayarasa Olma, olur mu bir saat kaç? Saat Dört Geç oldu. Gideyken mayalayaydı. Evet. Gideyken Gelene de, kadar e, mayası gelirdi. Evet pişirdi. Pamuk gibi de yillerdi. Evet. Trabzon ekmeği alsın. Dört tane. Nerede? Şey beş tane. Ha, sizin orada var. Mı? Fırın. Hı hı. Fırında gördün mü yuvarlak ekmekle. Evet. Doğru. Bunlardan alalım. Bunların işleri bari The next day nga, hindi ko na pinapasok itong mga bata dahil grabe yung ubo ni Amor at dinala ko na lang sila dito sa klinik para maresitahan ng gamot. Ha, no, Hati? We are going to... Where we are going, yes? Glasses! Alam nyo, guys. Okay. Si Asi ang bata-bata pa niya. Pero, pina-check up namin siya last time. Uh, last Tuesday. Kasi, nagsabi yung teacher na kailangan namin ipag-check up siya, si sa kanyang mata kasi something wrong sa kanyang mata eh na nga guys uh, ang result ng kanyang check -up sa mata is kailangan niya ng glasses kailangan mag ano mag eyeglass si Yasi kaya naman pinagawa namin siya ng glass ng reseta sa kanya So, ngayon, kukunin namin yung glass niya kasi in two days na hindi namin nakuha. Ay, nandito kami sa may Salud ko siya, ayan, sa may clinic. Ayan ang clinic nila dito, guys. Lumipat na yung clinic nila sa bago. Pa kami ng clinic kasi um, si Yamur ay hindi pumasok, tsaka si Yasi hindi pumasok. Kailangan namin kumuha ng report. And also, pina-check up ko si more kasi may ubo. So, see you later, guys. Pupunta na kami sa Optic. Kunin namin yung glasses ni Yasi. Bye! Ah. gördüğünün camın Bak, senin sayılır. derecen artmış. Derecen arttığı evet, için de tamam. camın diyor şey hani büyük olun diyor. Where is the give me the tie the robe of your glasses give me the robe ha baksana ver bana tamam al yaz if you want take it yaz gel ayana yung glasses ni yasi is it okay How do you feel? It's more clearer, your eyes looking? You feel relaxed? I mean, comfy? Yes, Mama. Tamo mo, di ka tiches. Bash ka mo isti yo? Huh? -hmm. Hey guys, ayan. On the way ako. Pupunta ako ng Dental Hospital sa Devlet. Kasi ang appointment ko is 4 o'clock. Para sa aking ngipin. So, drive tayo. Abang nag-video ako, nag-drive ako. Hindi ako makapag-vlog masyado kasi nandun sila sa bahay. Pero aalis sila sa Sunday yata and after ng aking uh, rendezvous or appointment dito sa dental hospital pupunta ako dun sa hipag ko kasi pupunta sila Anne doon and doon kami magdi-dinner yung mga bata iniwan ko kay Anne sa biyanan ko sa so, kaya may mga sasakyan sa likod nasa ano ako highway palamig guys sobrang lamig kahit may araw, malamig siya. Actually, late yata yung snow ngayon kasi last year, ang snow is November 24, nag-start na mag-snow. Ngayon wala pa, pero malamig, sobrang lamig ngayon. So, ayan guys, update ko kayo mamaya. Pagdating ko ng hospital, ayan na malapit na yung hospital sa akin. So, see you again later guys. Bye! Kailangan ko daw tanggalin yung hikaw ko. Kasi x-ray ako. And my kope and kolye. It's meaning my necklaces and my earrings. Pinatanggal pa yung hikaw ko. Hindi ko na natanggal yung aking necklace. Ayan. Pababa ulit tayo sa first floor. Tapos na yung aking x-ray. Ano? Yeah. May gitik na ba? Ah, siya naman gitik. Oh, shit. Sure. Guys, so nandito ako sa may exam eh. Pero tapos na ako. Kinuha ko lang yung reseta ni Yamor, ni Yasi at ni Mister. May mga reseta silang gamot. Kasi di ba pag-check up kami kanina. So, nakabili na ako. So, ngayon, mag-travel na tayo papunta sa aking And, medyo malayo dito, guys. Kabilang bayo. Mga 15 minutes ang ang drive ko. And, and kung makikita nyo, nandito ako sa may hospital. Ito yung Devlet Hastane. Yan. And, yung pinuntahan ko naman is sa Doon, banda. Ayun. Nagkakalapit lang siya. So, ano lang siya, nasa wag dito nasa gitna yung ano yung mga exa yung mga mercury drugs dyan. Um, so guys alis na ako dito and pupunta na ako sa bahay ng hipag ko si Mr. Nasa nasa work pa siya dadiretso na lang siya doon sa ano sa bahay ng hipag ko kanina yung nga uh, pala update ko kayo kung anong ginawa ko sa disyastane pina-check up ko yung aking ngipin gawa ng pag Alimbawa, kung makakain ako ng medyo matigas, masakit siya. Masakit siya dito, yung pala, naka-bend down yung aking ngipin. Kaya kapag nagbibigay ka ng force or ngumunguya ka ng matitigas or matatamis, chocolates, ganyan. So, masakit siya kasi hindi siya pa gano'n yung tubo niya, pa ganyan siya. Kasi yung isa kong ngipin is uh, nawala. Wala na akong isang ngipin don sa katabing doon malapit sa aking wisdom tooth kaya sumasa siya. So, sabi ng doktor is lahat ng ipin mo is okay, wala namang problema. Ngayon, ang in pinagawa ko na lang is pinaklining ko yung ngipin ko para medyo mahapdi siya cleaning nila, yun lang, yun lang yung ginawa nila ay yung mga gums ko medyo nagdudugo siya anyway So, wala lang problema sa ngipin ko. Iwasan ko lang daw kumain ng chocolates. And, matitigas dito banda. I mean, mumuya dito banda. Para hindi siya sumakit. Yun lang, guys. And, so, see you later, guys. Kasi mag-drive na tayo. Baka malate tayo. eh mabilis lang gumabi ngayon. 5 o'clock. Falan, nagdidilim na siya. So, see you later, guys. Bye! Eh, yung mga bata naglalaro sa labas nandito na ako sa bahay ng hipag ko ayan nakakapagod din ng bike guys so ito yung binili kong gamot ni Yanzi ni Yamon tsaka ni Mr. Uf, nandiyan na sa taas yung mga yan ko mga bata naglalaro sa baba poster house them Fed Odas. Siya? <laughs> odası. Çiçek odası. Düşme kızım, oraya çıkma. My bird, mag house tayo. Hello, birdie, birdie. Kicik, kicik. Eto ang gusto ko. Meron silang fish. Bak, ang cute nung fish. Blue fish. Hi. Sit porta. Anong niluluto niya? Saan na yung, ano, light? Ayan. Kakalipat lang nila dito, guys. One week pa lang. Meron siyang eight. Ayan. And then, uh, the balcony is here. Tata. Ayan. Ang cute, diba? Ang cute ng bahay ni Hipag. Pour

Sen kaç Böyle mi? Olma olmaz ki. Kaşık olacak. Tuzsuz yaptım. Tahini gibi. Yok bu. Bunu buradan alacağım buraya koyacağım için. Böyle. Bunu da kaşık koyacağım için. Yok. Böyle. Nasıl? Ne <laughs> hmm. evet. evet, güzel. Hmm. güzel. Güzel Böyle mi? Güzel oluyor. Tamam benim bir Güzel değil mi? Sıcak. Hadi otur, otur sen. Otur. Su Ekmeğin fazlası nerede ya? burada. Thank you